Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hindi mapakali itong si Doc RJ sa pagpasok nga ng kanyang kapatid na si Miss Giselle Tanyag dito nga kay Eric sa loob nga ng Apex Medical Hospital. At hindi lang yon, ginawa pa nga itong VP Presidente for Finance ito ngang si Eric, kaya't hindi dito kumbinsido at hindi nga ito tanggap ni Dr. RJ Tanyag, kung kaya't tinawagan niya nga itong si Quinito upang paimbestigahan ang tunay na pagkatao nga nito ngang si Eric. At dito naman ay agad-agad ngang kumilos itong si Quinito upang imbestigahan nga ang tunay na pagkatao at background nga nitong si Eric. At dito naman ay agad-agad nga ginawa nitong si Quinito ang iniutos ni Doc RJ sa kanya. At dito naman ay nagtagumpay nga itong si Quinito na maimbestigahan at malaman ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Eric. Kaya't dito nga ay agad-agad na itinawag at ipinakita nitong si Quinito ang resulta ng tunay na pagkatao nga nitong si Eric. At dito naman ay tunay at lumabas na nga ang tunay na pakay nga nito nga mag-ama nga si Eric at si Justin na balak nilang agawin talaga ang Apex Medical Hospital para nga mapasa kanila ang isang sikat na hospital. Kung kaya't dito naman ay hindi nga papayag itong si Doc RJ, kaya inunahan niya na agad na pinaimbestigahan ang tunay nga na pagkatao nitong si Eric at kung ano ang talagang pakay ng mag-ama. At dito naman ay biglang susulpot ang isang bata nga si Andoy na siya ang magpapalambot nga sa puso ni Justin na talagang na brainwash ng husto nito nga si Eric ang kanyang anak na si Justin na huwag na huwag niyang patatawarin ang kanyang Mami Giselle dahil nga itong si Eric ay naghihiganti at ginagamit niya nga si Justin para lalong masaktan ito ngang si Giselle. At dito nga ay unti-unti na nilang aagawin ang Apex. At dito nga ay naisip nila ulit na marami pa rin mga maling desisyon na nagagawa nga itong si Giselle dahil nga bigla-bigla silang pinapasok agad-agad sa Apex nang hindi pa nila chine-check ang background or Kung ano ang mga mali at hindi magaganda nilang nagagawa. Kaya dito nga rin nasabi ni Justine na ngayon ay nandito na ako sa loob ng Apex, kaya humanda ka na sa akin na Giselle Tanyag. Ito pa rin talaga ang, andito pa rin talaga yung galit ni Justine na gawa nga ng kanyang tatay. At dito naman ay si Andoy na kaya ang magpapabago or magpapalambot ng matigas na puso nito ngang si Justine, dahil nga sa mga salita nitong batang ito ay na parang napakahiwaga at bawat ano niya talagang nakikinig itong si Justine dahil nga parehas sila ng pinagdaanan na iniwan ng magulang. At dito nga ay natagpuan nitong si Andoy si Miss Giselle Tanyag na siya nga ang kanyang itinuring na nanay niya. At dito nga ay nakita niya itong si Justine at sinabi nga niya na, Ate Justine, meron na tayong pansamantalang nag-volunteer na ating nanay ngayon. At laking gulat nga itong si Justine nang makita niya kung sino nga ang kasama nitong si Andoy ay walang iba kung hindi ang kanyang Mami Giselle na siyang nang iwan sa kanya nung siya ay bata pa. At dito naman ay nagpasalamat itong si Justine nang bigyan nga siya ng isang cupcake nito ngang si Andoy. At sabi niya nga dito, hindi sa akin ang galing yan dahil ang pera ko lamang ay 5 piso. Si Nanay Giselle ang siyang bumili niyan at ako ang nag-abot sa'yo para maging masaya ka. At dito nga ay laking gulat na naman itong si Justine na ganito pala kabuti at kabait ang kanyang Mami Giselle. Ano kaya ang gagawin ni Justine? Tuluyan na kayang lumambot ang kanyang puso at hindi na kaya ituloy ang kanilang balak na pag-agaw nga ng Apex Medical Hospital. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at napaka ganda ng bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!